Nagbabalik po ang Bantay Balita sa Kongreso at this time. Ikaw na.
Yes, makakausap na po natin si House Deputy Minority Leader at Akbayan Party List Representative Percy Cendaña live na live via Zoom.
<laughs>
Good morning po, Congressman, and welcome po sa Super Radyo DZBB.
Good morning po.
Magandang umaga sa inyo at magandang umaga po sa lahat ng tagapakinig natin dito ngayon sa DZBB. Isang magandang Sunday morning.
Yes, isang magandang Sunday morning. Kaya lang maganda ba ang inyong Sunday? Kasi noong last Friday ay natalo po yung pong inyong isinusulong ng Akbayan at iba pang mga kasamahan nyo sa minority na i-zero na yung unprogrammed appropriations.
Ayan, habang maganda ang ating Sunday morning kasi lubos ang pagpapala, mukhang yung ating Monday medyo magiging gloomy dahil the House is set to pass itong General Appropriations Bill na meron talagang dambuhalang lumolobo, bumubukol, talagang giant na allocation pa rin for unprogrammed appropriations.
Op.
Bakit po ba gusto niyong i-zero ito? Ano ho ang meron dyan sa unprogrammed appropriations para po maunawaan ng ating mga kababayan? Ano ho bang pinanggigigilan dyan, Congressman?
Yon.
Ayan, ganito lang po yan kasimple. Halimbawa po kung tayo po ay magulang, nanay o tatay, at tayo po ay magbibigay ng budget o allowance sa ating anak, para yung anak natin pupunta sa atin, sasabihin niya, ito yung kailangan ko for the week, yung regular ko na pamasahe, pangkain, tapos kailangan ko ng 5,000.
Mm. Mm. Mm.
Tapos pag tinanong, para saan? Basta kailangan ko ng 5,000. So parang ganun, yung sa unprogrammed appropriations, wala tayong pagkakataon na busisiin para saan ba talaga ito? Kasi ito ay lump sum allocations. At nakita natin, in the past 3 years, ito talaga yung lumobong bahagi ng budget at madalas, ito rin yung ginagamit para maging daluyan ng mga gustong mangurakot sa ating pong kaban ng bayan.
Mm.
Kasi when we looked at the trend sa unprogrammed appropriations the past 3 years, napansin namin halos higit 70% infrastructure.
Mm.
At alam naman natin nasaan ang katiwalian, yung leakage, the opportunities for corruption, nandyan yan sa infrastructure.
Mm.
So, kaya sabi natin, aba dapat i-zero yan. Kasi kung kailangan ng gobyerno na gawin na isang proyekto, ilagay dun sa program.
Mm. Sa program.
Yeah.
Mm.
At para may pagkakataon tayong busisiin, malaman para saan ba talaga. Hindi dito sa lump sum na para tayo namamana sa dilim. Isa pa, alam nyo, napansin natin, dito sa unprogrammed appropriations, parang napunta sa DBM ang power of the purse na dapat ay nasa Kongreso. Kasi nga, DBM na ang nagde-determine dito sa mahabang listahan ng unprogrammed appropriations, alin dito yung uunahin labasan ng pera, mag-release.
Mm.
At para bang sila na ang nagdedesisyon ano at saan gugugulin yung pera ng sambayanan.
Opo. Balik, Congressman Cendaña, ano na po yung magiging next plan natin patungkol dito sa unprogrammed appropriations? Kasi tomorrow po, Lunes, ay ipapasa na, pagtitibay na sa third and final reading ng Kamara ito pong 26 General Appropriations Bill.
Mhm.
So, ibig sabihin talaga nasa Senado na ho yung bola para po dito sa usapin ng UA. Although kanina nakausap namin si Senator Sherwin Gatchalian at sa kanya personally, gusto niyang mawala na rin tong UA.
Oo, ititira lang yung para sa foreign assisted projects.
Yes.
Mm.
Ayan. And natutuwa tayo na ganyan yung attitude initially ng mga kasama natin sa Senado pagdating dito sa UA. Pero kahit ngayon foreign assisted projects, talagang tayo din ay nababahala dyan. Kasi nakita natin na trend, halimbawa, while they're saying ni-reduce nila, oo, may binawas sila.
Mhm.
Doon sa isang item, ito yung sagip. Yung sagip ngayon, tinanggal yung letter I para
Mm.
Mhm.
wala na daw infrastructure. So binawasan nyo ng around 30 billion, pero nakita natin, dumagdag naman doon sa foreign assisted projects.
Yeah.
Yan pa yung isa namin hindi maintindihan. Bakit ang FAPs, ang foreign assisted projects, nasa unprogrammed? Eh dapat program yan. Kasi
Mhm.
Oo, kasi
di ba, pag ang foreign assisted project, nangutang tayo, pag bahagi ng terms ng utang natin,
Yeah.
Mm.
gagawa ng isang proyekto, ganitong panahon magsisimula, ganitong panahon matatapos.
Mm.
Mm.
At kung yan ay nasa unprogrammed, kasi po ang unprogrammed para sa mga kababayan natin, mabibigyan lamang yan ng pondo kapag may excess funds ang gobyerno.
Mm.
So ibig sabihin po, hindi pa sigurado magagawa sa taon na yon.
Mhm.
At ang nakakalungkot dito, ang foreign assisted projects, sa bawat taon na hindi mo siya ini-implement, dahil nga nasa unprogrammed siya, bawat taon nagbabayad ka ng commitment fees. So may binabayaran pa tayo.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Hindi na nga na-implement, nagbayad pa tayo ng dagdag doon sa ating inutang.
Sino ho ba ang insistent na wag galawin yung unprogrammed appropriations? Ang Department of Budget and Management ho ba o ang mga kongresista?
We're getting mixed signals, no? May sinasabi na ang Department of Budget and Management kasi daw mahihirapan daw sila na i-accommodate at i-implement ang mga FAPs.
Mm.
At yun din yung ine-echo ng mga kasama natin naman mula sa mayorya sa House of Representatives. Pero sa dulo, yun nga,
Mm.
Mm.
this is bad fiscal practice. Na para bang alam nyo na kailangan nyo gawin ang mga proyektong ito kasi ito ay terms ng ating loan agreements, pero bakit wala sa program?
Opo. Mm.
Bakit nasa unprogrammed? Yung isa pa na isang malaking kontrobersiya na nakita natin sa unprogrammed, yung allowances for health workers na tinanggal nila
Mm.
Yeah. Mm.
dito sa latest version ng substitute bill.
Mm.
Tapos, ito paulit-ulit kong tinanong sa plenaryo, no? Ito ay utang natin sa ating mga health workers na nung panahon pa ng COVID, hindi nabayaran ng emergency allowances.
Mhm.
Mm.
Ang sabi nilang ganon, tinanggal nila ngayon kasi apparently nabayaran na daw.
Mhm.
Which leads us to a very important point. So ibig sabihin, hindi masinop yung mismong preparation ng ating NEP, yung proposal mula sa executive.
Mm.
Bakit kayo naglagay ng higit 6 na bilyong pisong allocation para sa isang item na apparently sabi nyo nabayaran na? So this
Opo.
Hmm.
has too many questions pati hindi UA.
Opo. Tama ba ang budget po, proposed budget for next year ay Trillion pesos, 6.79.
Mm.
Tama?
Yes.
Opo. Doon sa nakatakda pong aprubahan ng Kamara bukas, magkano yung magiging unprogrammed appropriation, sir?
Ang nakita natin is around 238 billion pesos. 238 billion, mas malaki pa kaysa sa budget ng ibang malalaking ahensya tulad ng DA tsaka ng DOTR.
Ang laki.
Ito po ba yung nakikita ninyo magiging parang pork barrel ng DBM o ng Malacanang?
Nakikita natin ito na ito ay prone to abuse at corruption.
Prone.
Opo. So sa palagay niyo po, ano dapat yung gawin ng Senado dito? Totally zero na. Kaya lang kahit yung mga House leaders like si Deputy Speaker Ronnie Puno last Friday nakausap po namin, meron din pong statement si Speaker Faustino Dy, dinidepensahan nila yung importance nitong UA.
Sa totoo lang, ang sinasabi kasi ng Malacanang na dahilan ay kailangan daw natin ng UA para sa mga emergencies tulad ng calamities, etc. Pero pag tinignan mo naman yung budget, meron tayong budget. Emergency funds for calamities. Meron din tayong funds for other contingencies. So, dapat doon yun kunin. At dapat matuto na rin tayo na mag-budget ng tama. Hindi pa ba sapat yung galit ng taong bayan na nakikita at nararamdaman natin ngayon? Today, nanawagan ng CBCP, lahat na magsisimba bilang protesta doon sa nangyayaring malalang katiwalian, magputi to show their commitment against the injustice that's happening. Galit na galit ang taong bayan.
Opo.
Isa ito doon sa pangunahing dahilan ito nangyayari sa ating budget, but hindi nila ito maibigay doon sa taong bayan na talaga naghihirap ang bayad ng buwis, pero sa dulo, ninanakaw pa naman by the billions.
Representative Cendaña, matanong din po namin kayo doon sa naging desisyon ng Kamara na kaltasan yung 2026 proposed budget ng Office of the Vice President. Kasi naglabas po ng pahayag yung kanyang mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte, and to quote them, sabi nila, bullying disguised as governance. Your pananaw po dito?
Linawin natin kung sino yung bully dito sa sitwasyong ito, ha. Ang bully dito, yung nagsabi na, ay, hindi ako pupunta dyan, pupunta ako dyan kung mayroong masunod na ganitong mga kondisyones. Na para bang siya ay anak ng Diyos na dapat i-accord ng special treatment. Samantalang yung mga regular government agencies na talagang pinagbubuti ang preparation ng budget at nagpe-present at nagpapaliwanag, pumupunta sa Kongreso. Special ba siya na hindi siya pupunta para ipaliwanag kung saan niya dadalhin yung kanyang nire-request na budget? Sabi nga din ni Manay Leila, ganun din, ang effect parang yung mga nanghihingi ng baon. Ni ayaw ipaliwanag kung saan gagamitin yung baon na yun. At yung baon na yun, hindi naman niya pera, kundi pera ng taong bayan. So kung ayaw niya ipaliwanag, doon tayo bumalik sa panahon na naipaliwanag yung amount ng budget. Kaya nga we revert back doon sa level kung saan nung huli siyang nag-appear sa Kongreso at pinaliwanag yung kanyang budget. This is not bullying. The bully in this room is the one who feels that siya ay espesyal, siya ay nakatataas, siya dapat ang masusunod. Hindi ito according to her terms. Ang power of the purse nasa Kongreso and she should abide by that. Siya ay isang opisyal ng gobyerno at nandun siya sa balangkas ng rule of law at konstitusyon.
Ang tinutukoy po ninyo ay ang Vice President, Congressman.
Yes, the Vice President.
Opo. Bukas, aaprubahan na nga po sa third and final reading itong 2026 GAB, Congressman Cendaña. Kayo sa minority, kumbaga, na-solve ba kayo na naging transparent talaga itong 2026 GAB deliberations?
Ano.
Kasi yun talaga yung fino-front ng House leadership. Eh. Ito po yung pinaka-transparent, pinakabukas na pambansang pondo.
Ayan. Napakababa naman kasi ng bar when it comes to transparency sa ating budget process. No? Kung ikukumpara mo ito sa mga nakakaraang taon, talaga namang this is much better in terms of transparency. Kasi nung mga nakakaraang taon, alam natin na maraming mga conversations ang walang access kahit nga ilang members ng House na hindi bahagi ng mga small committees. And we hope na ituloy-tuloy yung transparency hanggang sa level ng open BICAM. Kasi sa karanasan natin sa 2025, saan ba nangyari ang maraming hocus-pocus? Nangyari during the bicameral conference. Parang mas makapangyarihan pa yung BICAM kaysa doon sa dalawang kapulungan kasi they made major decisions. At ang balita, hindi lamang yung BICAM, kundi mas maliit na grupo pa within the BICAM.
Opo. And last question ko na lang po, ihabol ko na lang din po itong issue kasi meron po kayong House Resolution, yung Akbayan na Reform Bloc, pinapaimbestigahan niyo po itong mga haunted hospitals ng Department of Health.
Ayan, ito nga, hindi kami ang nagpangalan, ang nagpangalan mismo ay yung Secretary of Health. Ito daw yung flood control sa
<laughs> Minumulto.
Opo.
loob ng DOH, no? So at tama, haunted, malapit na ang Halloween at ang nakalulungkot, itong hunting na to, hindi lang tayo basta tinatakot ng mga multo. Tinatakot na nga tayo dahil walang katiyakan na pagpasok mo na isang government hospital, na isang health center, ay ma-avail mo yung services na kailangan-kailangan mo. Pero alam natin na dahil dito sa korupsyon, maaaring wala doon. So, this flood control within the DOH budget, particularly infrastructure na naman yan, ha, kinakailangan talaga nating imbestigahan. Kaya nga, mahalaga na sa loob nitong taong ito, dapat maimbestigahan lahat bago tayo pumasok doon sa susunod na taon. And the DOH will have to cooperate para malaman natin sino bang sindikato dyan sa loob ng DOH ang nagnanakaw ng dapat para sa taong bayan na health services na kailangan-kailangan ngayon. So talaga yung kleptospirosis, malalang malala na, nakarating mula baha hanggang Department of Health.
Oh, Yun na, ang init.
Oo nga, nakakagigil.
<laughs> Nakakagigil na, Congressman, yung mga issue ng katiwalian.
Oh, anyway, so oo.
Oo. Baka good morning pa ako kanina, tsaka magandang Sunday umaga, di ba?
<laughs>
Oo nga eh. So ayun, aabangan natin yung botohan bukas na
Oo, ayan.
Yes.
malamang-lamang eh masusunod na yun kasi third reading eh, 'di ba? Kung anong naaprubahan ng second reading, unless may mangyari malaki, yun na yun, yun na yung aaprubahan sa third and final reading bukas, hindi ho ba, Congressman?
Third reading.
Yes, yun yung aaprubahan bukas at nalulungkot tayo na yun yung aaprubahan bukas.
Mm.
Apo.
Mm.
And with that po, maraming maraming po salamat sa inyo pong panahon sa amin sa DZBB. Lagi po kayo mag-iingat.
Ingat lagi at good morning pa rin po. Happy Sunday po sa ating lahat.
Yan.
Good morning po. Yan po si Akbayan Party List Representative Percy Cendaña.
Salamat po.